Back to my channel. For today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung nakilala kong magaling na pintor dito sa Cavite. Tingnan natin yung ginagawa niya, kung gaano kaganda. Gumagawa siya ng hagdan, pininturahan niya. Tatanungin natin yung mga sangkap kung anong ginagawa, kung paano niya ina-apply at paano niya napapaganda yung ganong klase ng hagdan. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ginagawa niyang hagdan dati. Ganito ang kulay nito. Anong kulay nito, boss?
Beige.
Beige. Yan.
Yes, boss, beige.
Kulay beige. Tapos ginawa niyang parang kahoy ang itsura. Ayan o. Ayan. O, di ba napakaganda ng pagkagawa. Boss, anong tawag dyan, boss?
Ang base po natin dito is epoxy primer, tapos water base natin yung kulay beige na yan.
Ayun.
Water base naman po yan. Tapos ito naman pong ginagamit ko ay water base din.
Water based daw.
Acricolor naman po siya. Acricolor.
Oh, napakaganda po ng pagkagawa, oh.
After po nito, pagkatapos, itatop coat pa po natin to para mabuhay naman siya ng buhay na buhay.
Ayan. Yun nga po palang ano, sa mga gusto magpagawa ng furniture dyan, no. Magaling po ito mag-design, mga furniture, mga cabinet, lahat, table, upuan, lahat po ng furniture, pwede niyang pagandahin. Napaganda po ng ano niya, guhit ang palad nito. Maganda ang guhit ng kamay. Magaling na pintor. Ayan, oh. Boss, anong pangalan mo, boss?
Tawagin mo na lang ako sa pangalang Wakli, boss. Wakli.
Wakli. Ayan si Wakli. Matatagpuan po yan dito sa ano, Mendez, Cavite, si Wakli. Sa mga gustong ano, kontakin nyo lang po ang aking number. At ano ko kayo dito kay Mr. Ano, Wakli. Mahusay gumawa. Pwede kayong servisan niya sa inyong mga bahay pag may mapapagawa kayong ano, mga furniture. Marami na po siya nagawang furniture kaya subok na subok na ang kamay nito kung paano magpintura. Ay, napakaganda po ng pagkagawa. Oh. Parang kahoy ang yari, oh. Pero ano po yan, bato. Ginawa niyang style kahoy. Ayan, oh. Ganito po kanina yan, oh. Kulay, oh. Yan, oh. Oh, ito mo. Kulay beige. Tapos ginawa niyang ano, ganun. Yan. Pwede nyo pong ano yan. Pwede po kayo servisan yan pag may papagawa kayo mga furniture. Or umorder lang kayo sa kanya. Pero bago kayo umorder, dumaan muna kayo sa akin kasi ano, kontakin nyo ang aking number at idadalhin ko kayo dito kay Mr.
Yun.
Pintor, Mr. Wakli. Napaganda ng pagkagawa, oh. Ako'y napahanga.
Marami na po siya nagawang ano, furniture dito sa Cavite. Subok na subok na ang kanyang kamay kung paano maggawa ng mga design, iba't ibang klase ng design. Yung pong kahoy na lamisa nagagawa niya parang yari sa salamin o parang may salamin ang ibabaw ng lamisa pag nayari. Parang dahil lang po sa kanyang ano, mga ina-apply na epoxy, mga paint, tsaka ano ang tawag dito, varnish, yan. Napaganda niya po ang ano, mga gamit, mga table o mga cabinet. Ayan, napakaganda oh. Si Mr. Wakli, ayan. Salamat po, Mr. Wakli.
Maraming salamat din po.
Ayan. Ayan. Nadaanan lang po natin to si Mr. Wakli. Napadaan lang po ako dito sa lugar na to kaya naisipan kong usyusuhin yung kanyang ginagawa. Dahil talaga pong ano talaga, oh, napakaganda ng pagkadali. Oh, ayan oh. Ayan oh. Parang kahoy. Oh, basta-basta ang pagkakadali niya ng mga pagpipintura oh. Eh, 99% eh. 99 na lang, wag lang 100.
Yeah.
Para may tawad na 1 naman. Ito nga po pala ay ano, KTV bar. Yung pinipinturahan niya. Ayan. Dito po yan sa ano, Mendez, Cavite. Sa mga gusto rin pong mag-swimming dito, may swimming pool po dito. Pwede rin kayo mag-rent dito ng swimming pool, overnight, pool, overnight at saka ano, tawag doon, full day o ganun. Pwede kayo mag-rent. Meron din silang kwarto dito na pinapaupahan. Pag nag-rent kayo ng swimming pool kasama itong KTV bar, may ano po yan sa taas, hindi ako makaakyat. Hindi ako makaakyat dahil pinipinturahan yung hagdan. Meron po doon sa taas na ano, videoke. Yan, may karaoke. Ayan, no, mapapahanga talaga ako sa ginawa ni ano, Mr. Wakli. Patapos, ilang, ano yan, matatapos mo ngayon yan, boss?
Yes, boss. Tapos na yan.
Tatapos.
Bukas, magta-top coat na tayo.
May apply pang iba dyan?
Para one night curing siya, tuyo-tuyo na siya.
May apply pang iba?
Ta-top coat para mas makintab. Para mabuhay lalo siya.
Bukas pala may gagawin pa siya dito. Babalikan ko.
Overnight curing to.
Bukas po babalikan natin siya bukas paglalagay niya.
Overnight.
Sundan natin ang ginagawa niyang ano dito. Pagpipintura ng hagdan. Yan po ay simentadong hagdan pero ginawa niyang parang kahoy ang style. Yan po yung ginagawa niya. Yan yung pinapangkulay niya sa ano. Tapos ilalagay niya lang ito yung pang itim-itim na ano, panlagay. Hindi natin alam kung anong tawag dyan.
Parang alkitra.
Alam ko ito. <laughs> Semento po yan.
<laughs> Ano yan? Pintura talaga yan? Ah, pintura. Pinturang itim. Ito yung pangalan niya, oh. Yun yung pang-design niya. Ayan. Mega Cry. Ka? Ano yan?
Mega Krill.
Mega Krill. Davis brand.
Davis, baka naman.
From Davis.
Sabi mo, baka ma-sponsor tayo ng Davis.
From Davis po.
Davis, baka naman.
Yan pong, ito yung itim, saka yung brown.
Di ba ganun yung boss eh, no?
Ina-apply niya yung brown para maging brown, tapos kanya di-design na ng itim ito nilagay niya.
Davis, baka naman. Sabi mo.
Ito naman po ay ano, rubberized paint dito. Ang hinahalo lang po dito ay tubig lang, tubig. Ito sa beach sa kulay na to. Wala pong thinner yan, tubig lang. At saka dito tubig lang din ang panghalo. Ayan.
Davis, baka naman.
Ito nga palang brown na ito guys, ang kulay ay ito yung lagay nyo.
Puro Davis yata ginagamit natin.
Oh, yan, siya po ay sponsor ng Davis.
Davis pa rin ako. Davis, baka naman.
Davis, oh, yan. Yan po, ito yung brown color. Tapos hinahaluan niya
Makuha tayo ka ng Davis.
ng tubig. Tubig lang panghalo. At yung mga gusto mag-rent nga po pala, ito yung swimming pool, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan yung swimming pool. Ayan. Yan naman po yung kanyang ano, KTV bar. Pwede po kayo mag-rent doon sa taas. Pwede kayo mag-swimming dito. Pwede kayong kumanta doon. Pwede kayong kumanta habang yung iba nagsiswimming. May video po doon sa taas. Ayan. Pinapaganda po itong lugar na to. Ito nga po pala yung kwarto niya pag kayo uupa ng ano, ito, ng swimming pool. Kung kayo mag-overnight, may dalawang kwarto rito sa baba. Ayan. Ito. Dalawang kwarto, pwede kayong mag-rent bundle po yan. Swimming pool, dalawang kwarto, at saka KTV bar. Ayan. Kapag gusto nyo pong mag-rent dito, ayan, kontakin nyo lang po ako sa aking Facebook. And then, nandito po yung ating Facebook sa YouTube channel natin.
Pana. Pana.
Sa about ng ating YouTube channel. Ayan.
Channel.
Ayan, yung ginagawa pa nga po pala yung baba, oh. Pinapaganda, dadagdagan pa ng mga kwarto. Yung mga mason gumagawa doon sa baba. Kaya po pag ito nayari ay napakaganda po itong lugar na to.
Bala.
Sa pamumuno po ng ating porma na si ano, si Wakli. Yan. Oh, diba? Ayan, oh. Brown muna yan, brown. Brown muna, tapos magiging ganito siya guys pag nilagyan ng itim. Ayan, oh, may itim na, di ba? Ito yan, ito yung itim na to. Kaya kumukuha tayo ng technique kay Mr. Wakli kasi balang araw ay magagamit din natin yung kanyang tinuro sa atin na yan. Yan po. And thank you sa inyong panonood. Maraming maraming salamat. Salamat Mr. Wakli sa iyong itinuro sa akin. Balang araw magagamit ko yung tinuro mo mga pintura na yan. Yan. Salamat sa panonood. Wakli. Thank you. From Mendez, Cavite. Ayan. Gagawang hagdan, lalagyan niya na nga pala ng ano yan, ng pinakang pampakinis o pampakintab, yung kulay kahoy na yun para maging ano, parang may salamin siya o parang may plastic siya pag kinabit. Panoorin natin ang kanyang gagawin. May ina-apply pa siyang isa. Bukod doon sa pinakita kong nakaraan sa inyo na kulay kahoy, ayan, may ina-apply pa siyang ano yan, clear daw ang tawag yan. Acre.
Acrytex. Acrytex Clear.
Acrit.
Acrytex Clear.
Ayan. Acrytex Clear. Ayun. Yung palang pinupunas niya yan.
B1700 yung code.
Ayan. B1.
700 yung code.
Ayun. B700. 1700 code. Ano, pag natuyo yan, ay parang salamin. No? Oh, maganda ng paggagawa ni Mr. Wakli. Yan po. Sinundan natin yung kanyang ginagawa. Kaya, ayan, continuous yung ating pagbablog sa kanya. Ano? Pag natuyo po yan, parang salamin, makikita nyo. Subaybayan po natin ang finish ng kanyang ginagawang ano. Pagpapahid ng, ayan, ng parang salamin pag natuyo. Ayan, oh. Alam mo, namumuti na, oh, parang ano na yan, pag natuyo yan, parang salamin. Yun po yung pinakita ko sa inyo, yun yung pinupunas niya ng brush. Oh, di ba? Ang ganda nga niyan pag natuyo, oh. Kumikintab na agad, oh. Hindi po yan madulas.
Hindi.
Kumakapit sa sapatos yan.
Ayan, kasi baka kako madulas ay pababa pa man itong hagdan na to. Baka magbulusok.
Hindi madulas to.
<laughs> Hindi pala madulas eh. Kaya maganda, tinatanong ko lang para alam ng manonood natin na pwede silang maglagay sa mga hagdanan ng mga ganyan.
Oo. Saka mas matibay ang pintura mo dito pag ito yung tinap coat mo.
O yun, matibay ang pintura pag ipinahid yung ganyang ano.
Oo.
Ini-apply ang ganyan.
Advisable dito sa mga outdoor kasi habang nababasa to, lalong gumaganda yung ano, pumupusyaw lalo.
Yun, sa mga outdoor.
Oo.
Yan, advisable daw sa mga outdoor na pintuan, hagdanan. Kasi habang
Pag nabasa to, lalo pumupusyaw.
nababasa, pumupusyaw ang kulay.
Kulay, oo.
Yun ang
Kaya matatag yung pintura mo dito pag ganito yung ginamit mo.
yan pala yan. Ito boss, walang halong thinner to.
Wala.
Ano lang yan? Yan na mismo yan?
Reducer.
Wala.
Reducer. Kailangan ng reducer.
Reducer, ano yun?
O kung palambot niya, yun talaga yung ano niya.
Reducer.
Reducer, oo.
Mabibili mo yun sa mga hardware, reducer.
Oo. Yun talaga yung compatible para dito.
Ayun.
Meron siyang sariling reducer.
Oh, yun. Reducer ang i-apply mo, ihahalo, pampalambot.
Pampalambot yun.
Pampalambot. Yung mga babae, yun ang pampalambot.
<laughs>
Kasi, shoutout sa mga nanonood dyan. Gusto nila lagi pampatigas.
Yun.
<laughs> Hindi pampalambot. Ayan. Pero dito sa ina-apply ni ano, kailangan ng pampalambot sa kanyang pagpipintura nito. Oh, napakaganda na po mga kaibigan, no? Ayan po ang sekreto ng ginagawang hagdan ni Mr. Wakli dito sa Mendez, Cavite. Ayan. Ayan po yung itsura ng ilalagay niya. Oh, parang tubig, parang ano lang. Oh. Ayan, yung nakalata na yan. Hindi naman po siya barnis. Parang, kumbaga parang barnis na rin sa kahoy, sa bato.
Hindi, hindi.
Pero hindi po siya barnis. Yun nga pong pinakita ko nasa lata. Yun po ang pangalan niya pag bumili kayo sa hardware. Oh. Ayan po mga kaibigan, nakita nyo na yung ginawa. Ha? Unti-unti na tayong bababa. Ayan. Thank you, Mr. Wakli.
Thank you.